So ayun guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ayun, kasasarado lang ng opisina natin. Ah, kanina pala nag-deliver kami sa ano, San Rafael. So ayun, nung ano, pagdaan namin, may nakita akong binubuong stage dun sa ano <laughs> sa malawak na palayan sa Liboro. So siguro yun na yun yung para bukas, yung ano, sa birthday celebration ni Kong Hori. So ayun, sana mapanood to ni Kong Hori. Shoutout sa iyo, Kong Hori. So, nakita ko yung binubuong stage dun sa Liboro. So subukan natin na mag-vlog dun bukas. Shoutout pala sa Zone three Pares, Ma'am Lena Torio. Ayun. Ah, one day daan tayo dyan para kumain. So hindi pa ngayon kasi ano, ah, medyo loaded yung schedule natin. Pero sa susunod kakain tayo dyan. Try natin yung ano, yung Pares Overload ni ano, Ma'am Len Tortorio dun sa ano, Zone three Pares. So ayun, magandang hapon ulit sa inyo, ah, mga ma'am and sir. Ah, shoutout sa lahat na makakapanood nito. Ah, maraming maraming salamat pala sa mga ah, nag-share, like and follow ng ating ano, ah, Facebook page. So yun, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. So yun, shoutout pala sa mga kaibigan natin, kay Ma'am Bob May Makabuhay, at uh, sa kanyang food stall na The Fresh Mekos Mekos Cuisine. So yun, shoutout din kay Boss Martin, uh, kay Boss Martin Bugagaw. Liliko tayo sa kaliwa. Ano bang meron? Ah, may lumiko din pala na truck. Kaya pala bumagal. So may paparating pa na Philtranco. Ang bilis pa naman ng truck sa likod. So ayan, doble ingat po lahat ng bumabiyahe ngayon pauwi, no? So magdahan-dahan lang tayo kasi may naghihintay sa atin pauwi. Doble ingat po tayo sa biyahe. So ayun, shoutout kay ano, Sir Anthony Cruz ng Qatar, kay Ma'am Annabel Del, kay Ma'am Gina Lindirio, kay Ma'am Vince Galapin Galinaw, at sa ano, River Course Pub.
Siyempre kay Mamay Martinez at sa Pacheco family dyan sa Apat. Kay Boss Per Roops. Ayun, shoutout sa'yo, boss. And maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta kay ano, Kuya Ryan Anyes Reyes at sa Jing's Barbecue House. Kung naghahanap kayo ng masarap na barbecue dito sa Ragay, so punta lang kayo dyan sa Jing's Barbecue House. Sa mga gusto naman magpalamig at mag ano, pika-pika ng pagkain, so yun, punta kayo kay Ma'am Bombe Makabuhay sa ano, sa Intramuros sa Panitayan. So yun. Shoutout pala kay ano, Boss Makmak Kabarat. Ano meron? Ba't nasa gitna na naman sila? So yun, shoutout sa mga P S O natin. So ayun, pauwi na tayo. Ayun, uh, shoutout pala kay ano, Boss Mark Alitaway at sa Manong Chance. At kay ano, Kuya Kimby. At sa Kimby's Lechon. Kay Kuya Michael Bravo, shoutout din sa'yo, Kuya. So ayun na, uh, siguro ano, sa susunod, uh, try ulit natin mag-ikot sa barangay serye. Namimiss ko na rin umikot sa mga bara-barangay. Pero hindi pa, hindi pa sa ngayon. Schedule natin yan. Eh, medyo busy pa tayo ngayon eh. Uh, siguro update ko na lang kayo. O magpo-post na lang ako kung anong barangay yung una natin bibisitahin or iikutan. So yan, hanggang dito na lang po muna yung video natin. Ah. Maraming maraming salamat po sa inyo. At shoutout po sa lahat ng mga kapanood nito. So ayun. <laughs> Wala na ako masabi. See you na lang po sa next vlog. Uh, maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.